Pyra, okay ka na ba?
Okay na ako, Ate Malu.
Pasensya ka na, ha? Wala ako kanina, inutusan kasi ako mamalengke. Malabuite talaga pa nang magalit ko si Ma'am Susan. Kaya mag-iingat ka talaga sa kanya, ha?
Opo, Ate Malu.
Hoy, chismisan talaga, ha?
Magtatrabaho na po, ma'am.
Sige, Ate Malu, aalis na ako, ha?
Sige, mag-iingat ka, ha?
Oy, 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 teka lang. Hindi pa kita pinapaalis. Ikaw, pumasok ka sa loob.
Opo, ma'am.
Gusto lang kitang batiin sa performance mo kanina. <laughs> Galing mo, ha? You look so kawawa at kulang na lang maihi ka sa takot kay Tita Susan. <laughs> Tanga mo rin, no? Talaga sinunod mo pa ako.
Ibig sabihin, plinano mo ang lahat ng 'yun?
Hindi naman kasi ako tanga katulad mo, Pyra. Siyempre, alam ko namang magagasgas yung pants pag ginamitan ng sponge. <laughs>
Bakit mo kinailangan gawin 'yun? At bakit gusto mo ako ipahamak sa tita mo, Ma'am Cindy?
Because I can. And because I want to. So ano? Magsusumbong ka kay Tita Susan? <laughs> Eh baka nga palakpakan pa niya ako sa ginawa ko. O ano pang tinutunganga mo dyan, ha? Chupi! Doon ka na lang sa inyo at doon ka na lang magpaka-loser face. Mm. <laughs>